Uy, ano nangyari? Uy, ayos mga <laughs> idol, may huli tayo. Oh, oh, yes. Sa wakas, nakahuli din mga idol. <laughs> Kala ko nakasiro tayo mga idol. Hindi pala. Ah, oh, sa wakas, nakahuli tayo mga idol, isang tikling. Sabi ko na dito. Hello mga idol! Yan, to this video nga pala is mamimitag tayo. Yan, so dito, titignan ko muna ang mga alaga akong pato. Ano, kumain na ba kayo? Yan. So, dito tayo dadaan mga idol. Yan, dito. Oh, yeah. Yan. Oh, dito may mga manok na mga idol. Ito na lang kaya ang bitagin ko. Yan, doon tayo, doon. Yan. So lakad muna tayo dito sa ating bukirin mga idol. Oh. Buti malinis ang ating kabukiran ngayon. Hindi gaano katataas ang mga damo. Kasi dati napakatataas nito ng tag-ulan. So ngayon hindi gaano nag-iinulan kaya medyo mabababa ang damo. Yan, so makikita nyo naman. Yan. Oh, ang daming ibon, oh. Yung mga nagliliparan, oh. Yan. So ito kasing bukirin nito is marami talagang bato-bato rito. So dito rin yung content ko dati na nanghuli ako ng bato-bato.
Bato-bato ah.
Kung mapapanood nyo yung isa kong video na nanghuli ako ng bato-bato, dito rin yun.
Dito magbitag ng bato-bato ah.
So ngayon medyo mababa na naman ang damo kaya ang dami na naman nila. Yan. So ngayon kasi wala na nagtatanim dito sa area na to mga idol. Kasi mga umalis na, lumipat na ng ibang lugar. Yan. Dito sa video to, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng silo na bitag mga idol. Yan, sana makahuli tayo mga idol. Sa, kasi kung hindi nyo natatanong, so nung pandemic, yan, yan ang, yan ang ginagawa ko, pantawid gutom ba. Kasama ko noon yung aking, kasama ko noon si Bagani Bisdak, yan, yung isa nating vlogger na si Bagani Bisdak. So dito kami lagi naglalagi noon. So bukirin na ito. Uh, mimitag kami ng mga tikling. Yan kung ano. So yan mga idol, dito muna tayo magkakabit ng ating unang bitag, unang silo. Yan, linisin ko muna to kasi kailangan gusto ng mga tikling is malinis yung kanilang dinadaanan. Yan, tatanggalin natin yung mga dumi-dumi sa daanan nila. Kailangan wala sa gabal. Para ang dadaanan lang nila is yung ating silo na ikakabit. Yan. Kailangan muna putol-putol natin itong mga ugat-ugat.
Ayan. Pababa to dyan sa may tubig. So, ito yung ating tali. Ayan. So, pag ako nagagawa kasi ng mga bitag mga idol, eh, silo lang talaga. Hindi ako nagagawa ng paigkas. Yung may mga umiigkas na silo. Kasi mas trip ko talaga pag mga silo lang. Yung bang pag napasuot sila, mahuhuli na kagad. Yan. Ayan mga idol. Oh. So, yan oh. Tinali ko lang siya and then kukuha ko ng kahoy na pagsasabitan ko. Ayan, hanap tayo ng kahoy, mga idol. Ayan, ito. So, ito mga idol, oh. Yan. Kailangan lang natin biyakin yung dulo. Tapos ilalagay natin tong ating silo. Yan mga idol. Yan. Ilalagay natin doon sa ating biniyakan na dulo mga idol, oh. Para doon natin siya isasabit. Ayan mga idol. Ito na yung pinakang holder niya. Ayan, ito mga idol, oh. Yan, ganyan lang forma niyan. Tapos itutusok natin siya dito sa may daanan. Yan, so may daanan ng tikling. Ginawa nating daanan. And then make sure na itatali natin. Kasi pag hindi natin yan tinali mga idol, sigurado makakalayo ang tikling. Madadala niya ating silo. Yan. So and then lalagyan natin siya ng bakod. Yun ang importante mga idol, bakod. Para yung daanan tikling dun lang sa ating silo. Wala siya, wala siya ibang dadaan kundi doon sa ating silo mga idol. Yan. So napakadali lang naman ng style ng paggagawa ko ng silo mga idol. Simpleng-simple lang kaya napakadali lang gawin. Mabilisan lang talaga. Kailangan lang maganda ang pagkabakod nyo para talagang isa lang dadaanan niya. Yun lang mismong silo lang. Hanap pa ako ng mga yan. So ito, kumuha ako ng mga kahoy, gagawin kong pambakod. Yan.
So, ito na yung ating pangalawang gagawin mga idol. Ayan. So, nakapagkabit na tayo ng isa. Ito na yung pangalawa naman. Same process lang to ng kanina kong ginawa. Ayan. So, binuhol ko muna yung tali. And then, pagkabuhol ko nito, ilalagay ko naman sa stick. Ayan. So, medyo kailangan kasi maganda pagkabuhol yan. Tapos, tutusok na natin siya. Yan. And then, tatali natin sa matibay na mga sanga-sanga para make sure na hindi makaalpas. So, yan. Ngayon naman, dito natin ilalagay yung pangatlo nating silo. Yan. Malapit sa tubig mga idol. Yan. So mga idol, ito na yung ating pang-apat na silo. Yan, dito pa rin sa may tabi ng tubigan para medyo madaling daanan ng ibon kasi mas gusto ng tikling yung medyo tabihan. Sa tabi sila nagdadaan kaya nilagay natin medyo sa tabi ng tubig na may lupa.
So ito yung balon ng hapon mga, mga idol. So nandito tayo ngayon. May sabi nila mga panahon pa daw ng hapon ang gumawa ng balon nito. So yan, lumang-luma na. Nakita naman natin. So dito tayo magbibitag yan. Oh. Grabe maraming ibon dito. So kita naman yung pagka-structure structure ng kanyang bato. Kung mapapansin nyo. Talagang lumang-luma. Ayan oh. Uy, marami ng palaka. Nasa ilalim, di natin alam kung gaano ito kalalim kasi may tubig pa. Ayan oh. So tara, magbitag na muna tayo.
So, ayan.
Ayan, dito tayo. Sana makachamba. Uh, So yon. Naka-anim na piraso tayong kabit ng ating mga bitag mga idol. Yan. So uwi na muna tayo, babalikan natin siya mamayang hapon. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Tara, uwi muna tayo.
So yun mga idol, hapon na. So babalikan na natin yung ating mga kinabit na silo or bitag. Ayan. Alaga akong pato, oh. Laki na oh, barako yan. Ayan. So doon ulit balikan natin mga idol, daan ulit tayo natin sa ating pinagdaanan kanina. Ayan. Malayo-layo yung lakarin dito mga idol.
So malapit na tayo mga idol. Sana may nahuli tayo. Kahit isa lang. Sana may tikling pa dito. Wala, puro wala. Dito wala rin. Oh, yan nandito na wala. Uy, hindi nahuli mga idol oh. Nakalusot yung nandito. Sayang. Hindi nahuli. Uy, ano nangyari? Uy, ayos mga <laughs> idol, may huli tayo. Oh, oh, yes. Sa wakas, nakahuli din mga idol. <laughs> Kala ko naka-zero tayo mga idol. Hindi pala. Ah, oh, sa wakas, nakahuli tayo mga idol, isang tikling.
Sabi ko na dito, makakahuli ito eh. Ganda kasi ng pwesto mga idol. Hindi naman natin lalagyan kasi may trabaho tayo bukas. At least nakahuli tayo ng isa. <laughs> Whew! Ayos. Ang laki mga idol. Oh. <laughs> Buti na lang, panghuli, nakahuli. Yung isa, hindi na, siguro siya din yung dumaan doon. Tapos hindi siya nahuli doon sa unahan, kaya sa nga pangalawa nahuli siya. Yun, uwi tayo mga idol, nakaisa tayo kahit papaano. Hindi nalugi ang ating pamimitag. Yun, oh. Wow, laki. Tikling mga idol. Yun, oh. So napakasarap nitong mga uh, napakasarap nito idol, adobo sa gata. So, pero kaya lang iisa lang kasi ang ating huli, kaya pakagawin natin dito is prito o adobo. Pwede rin natin siyang i-adobo kahit nag-iisa siya. Medyo malaki naman siya eh. Kala ko talaga hindi makakahuli mga idol. Buti na lang nakahuli. Buhay na buhay pa. So sa paa siya nahuli mga idol. Ayun, kita mo naman yung tali nasa paa pa. Pinutol ko na lang kasi baka makawala pa eh. Ayan, ang ating huli. Mga idol, buhay na buhay pa. So kahuhuli lang siguro nito. Ayan. Kala ko nga hindi makakahuli mga idol oh. Buti nakachamba tayo ng isa. Medyo malaki siya. Siguro na. Mm, ito oh, nan nanunuka yan mga idol oh. Kaya delikado rin yan pagka matuka ka niya sa mata oh. Ayan. Oh. Oo. <laughs> Nalaban siya. Huy, huy, bitawan mo. Adobo ka na mamaya. Hmm. So tinali ko siya mga idol para hindi siya makawala. Ayan oh. Kasi baka makawala pa eh. Ito yung silo na nakahuli sa kanya. Ayan oh. Ito. Ayan. So limang bitag natin ay anim. Isang nakahuli, isa naka, hindi siguro nakalusot. Bukas babalikan ulit natin hapon. Sana may mahuli pa bukas ng hapon. Pero ito mamaya adobo na to.